PROVISION. Okay mga biyahe, nasa South Korea na ulit kami at welcome sa Busan. Di ko nga lang makita yung station ng tren at mga zombie. <laughs> Anyway, nagising ako sa isang public address.
PROVISION is coming, PROVISION is coming.
Kaya lahat ay gising at tulong-tulong. Yes mga kabiyahe, sa lahat ng barko na nasakyan ko, lahat tulong-tulong. Maliban sa mga pogi na astang may-ari ng barko. <laughs> Pero syempre, understood na yon na wala si kapitan at chief engineer. Pero minsan, may nakasama akong kapitan at hepe na tulong din. Pero mas marami silang kulitan para masaya. Pero ano nga ba ang PROVISION? Ito yung mga supply namin sa barko para sa next voyage, next month, o depende sa plan ni kapitan at chief steward. Supply like karne, gulay, prutas, o pagkain na lulutuin ni Mayor. Mga drinks, gatas, coke, kape, tubig, at alak. Joke! <laughs> Masaya pagtulong-tulong lahat at mabilis lang ang trabaho. Nandito rin pala si Opa Chipmate. Dito pala namin ini-store mga darating na PROVISION. May dry store kami para sa mga dry goods like delata, flour, rice, and mga ingredients at palaman na paborito ni Wiper na orderin kay Mayor. <laughs> Meron ding fish room at meat room, parang yung refrigerator lang sa bahay nyo. Ang kaibahan ay walk-in refrigerator to. Sa ibang barko na malalaki, hiwalay ang meat room at fish room. Meron din kaming vegetable room at minsan dairy room na rin siya. Nandito mga prutas, gulay, yogurt, milk at di mawawala ang kimchi nila Opa. Pero alam nyo ba, balita ko, pag may namatay daw na crew at nasa gitna pa ng dagat ang barko, dito nila nilalagay hanggang makarating sa port. May nakaranas na ba sa inyo kabiyahe? Pa-comment naman yung experience nyo. Okay siya, tulong muna ako saglit tapos video-video na naman. <laughs> Dami naming tubig na supply. Libre lang din po yan sa aming mga crew. Wait, teka, paano nakakaakyat yung mga supply? Siyempre, gamit ang crane at si Pet Malo naming boso ng driver nito. Nakakalula yung pwesto niya, makababa na nga lang. At yun na nga, tapos na pala.
Tapos na? Tapos na.
Old Explorer.
Ayos lang.
Siyempre, nagutom mga tropa, kaya kainan na.
Manganin lakay, manganin ni. Kain mo.
At see you next na biyahe namin. Niluluto ko pa yung engine room tour mga kabiyahe. Kaya chill lang. See you!